You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto. So ngayon na uh, magbabasketing tayo ng ano, ng ibon. So gagawin natin is uh, itutulak natin sila papunta doon sa ating ginawang ano, uh, tawag dito, hallway papunta sa trailer natin. So ngayon, uh, ngayon lang natin ulit ito gagawin na dadampot tayo ng mga ibon, pero please lang walang request <laughs> na tol, pahanap naman ng ibon ko na ganito ganyan, kasi medyo doon ako na-stress dahil madami to, hindi lang to ten o twenty o fifty kasi meron pa yun sa labas yan. So mahirap, pero kung mga off color, basic lang kasi yung off color natin is di naman siya ganun karami. Alright, so tara, let's go at dampot muna tayo bago tayo magpasok doon. Okay, so tara, let's go. Okay, so ito. Oh, ay, nahiya. Ito, ito. Ah! <laughs> Yun. Ingay na aso natin. So ring number six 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 two two A R P U. Yun. So ito, ayan. Ano siya? Blue bar. Malaking blue bar. Cock. Ayan. Maganda, malusog. Ayan. Ito siya. So good luck for tomorrow for this uh, this bird, mga tol. Ayan. So tara, let's go. Kuha pa tayo. Subukan natin sa off color. Ito, off color. Oh. Ah. Ito magandang off color to. So opal. Yung gandang opal na ito. So ring number one one six nine N S L. N S L. Yan. Opal. Ito magandang opal. Yan oh. Ang ganda rin ng katawan. Paka-solid. Yan. So good luck for these birds. Yan. Ito, isa pa oh. Ah, easy, easy. <laughs> Sorry. Yan. Ito naman ay splash. Blue check splash naman to. Ring number Vita King five seven nine three. five seven nine three. Vita King. Yan. Hen naman to. Woo. Okay, so tara, let's go. Siguro mga mamaya na natin papapakita. Ito.
Sarado yung tatlong section natin para may push natin sila palabas. So in ten minutes, ano, tawag dito, uh, magpapasok na tayo kasi didilim na. So gantong oras tayo nagbabasketing kasi mas madali, mas mabilis natin sila maitutulak. Yan, ito naman ay pula. So nag-iisang gantong kulay, solid na red. Uh, ring number five five one zero seven A R P U. Yan, ito ay kakauwi-uwi lang ngayon-ngayon lang. Dahil, no, kanina kasi nagpa-low tayo, tapos uh, may mga pasaway na na humahabol sa mga ibon natin. Yan. Pero tignan mo, napakatalino dahil tago siya. <laughs> Alright. Bali, siya yung nag first place nung ano, nung tag dito, nung two point three miles. Yan. So, balik tayo sa two point three miles bukas. And then, tignan natin uh, kung ano yung magiging resulta natin. So, yeah, good luck. At dampot na tayo. Come on, come on, pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Ano naman, uh, luba. Come on, come on. Yeah, mamaya-maya, ano na pala tayo. Hindi na pala natin papabutin ng ten minutes kasi baka mahirapan tayo magpapasok doon dahil wala tayong ilaw doon. Yeah. Kasi yung nahabol ko rito yung liwanag. So, ring number. Yon, Louie Rodriguez. Yan. Pinilayan ko na. <laughs> Pinilayan ko na kay Louie Rodriguez. Yan. Ito naman yung ibon niya. Tignan mo yung ibon niya, oh. Kakaiba yung mukha. Yan. Maganda rin yung katawan. Uh, ring number pala. Ring number. Let kasi. one nine seven eight nine. one nine seven eight nine. Nagpa-custom ano siya. Custom ring band. So, sobrang haba ng ano niya. So, dito ng loft name niya is ayun na nga. <laughs> Lumiit yung mga letra. Okay, sino pa? Last two tayo, last two para masikaso na kasi baka abutan tayo ng dilim. Ito, ganda. Ah, ay, ang ganda mo, ay pakita. Ah, yan. Mga nandun sa ano eh, kasi para mapakita natin. Ang, kasi ang nangyari, binuksan ko yung ano natin, yung release door natin doon.
Pero nakasarado yan. Yan. Sinasarado kayo sa gabi para just in case talaga na tawag dito, may something na pumasok ditong kalaban natin. So bago siya makapasok, kailangan niya munang buksan tong ano natin, aviary natin doon sa labas. Tapos kailangan niya pa pumasok dito. Saka kailangan niya pa. Bali, one, tatlong pinto ang papasukan niya bago siya makapasok dito. Kaya napaka-safety ng mga ibon natin dito. Ito naman. Ito, ang gandang blue check na ito. Barako, kanino kaya to? Alright, ring number R C M Lop twenty-five. R C M Lop twenty-five. Oh. Yan, magandang ibon. Barako. Yan oh. Napaka-pogi. Yan. Napaka-pogi. Poging-pogi. Ooh. Okay. Last two tayo para ano, uh, makapag-basketing na tayo. Napapansin ko lumulubog na yung araw. Hindi dapat ako magaganto kasi ano, yung, teka lang, ito pa isa oh. Come on, come on. Ginawa ko to nung last year. Yan, yung last year kasi. Kaya medyo nagdahan-dahan tayo sa pagbablog ng ganito. Nung last year, ang daming ano, request na tol. Uh, shoutout sa mga nag-request. Uh, di ko kayo tinitira. Di ko kayo sinasabihan. Medyo, hindi lang naman ikaw. Madami kayo. Siyempre, mga utol natin. Nakaka-stress lang kasi nga, ano, hahanapin ko pa yung request nyo na ibon. Siyempre, tulad nga ng sinabi ko, kung off color, okay lang yon. Kasi off color, nasa ten percent lang siguro dito sa loob natin. Pero yung mga regular color tulad neto, blue bar white light. Yan, mga ganito. Blue bar white light. Madali lang to mga to. Tapos yung blue bar, medyo pahirapan sa blue bar. Siyempre, mga blue bar, magkakamukha yan. Depende na lang kung meron kayong ano, perso ring. Like, kung may perso ring kayo, pwede kayo mag-request sa A U na ano, na gantong kulay yung gusto kong ring band. So, mas maano, tulad nila Noy Pilop. Yan, uh, tag dito kay Noy Pilop. Kitang-kita agad natin na uh, ang ibon niya is naka ano, parang green. Yan, pero ang problema lang kasi may additional thirty bucks yata ang request ng kulay. So ito, blue bar white light na may splash sa ulo. Ring number kanino ka? Uh, Jeds one three zero eight six. one three zero eight six. Yan, hen. Pogi, oh. Ang ganda pala, pogi tuloy. Kalmado lang siya. Yan. Woo. O, last one na tayo ah, para makapag-start na tayo. O, anong oras na ba? Tingnan ko. Ah, sakto ko na pala, ano? Sakto ko na pala ten minutes yung vlog natin ngayon. Yan. So, yun sana, papasukin sana natin para pasok nga kayo. Marami rito eh. Pasok, pasok.
Pasok, pasok. Ayan. O, ito. Ah. Yun, shoutout kay ano. Ah, ito naman, kaya ko naman to nakilala. Dahil yung ano niya, yung kanyang kulay is may pagka-tensil. Yan. So, shoutout kay ano, kay Randolph. Yan. Ng ano, Golden Knight Slope, pati kay ano, kay Kuya Jojo. Yan. Ang kanyang partner. Yan, ito yung ibon nyo. Tibay na ito dahil hindi ko alam kung nag-clock to nung ano, eh, nung two point three miles. Pero sabi ni Randolph, uh, hindi daw to nag-clock. So, kanina lang daw niya napansin na nag-clock tong ibon na to. Kaya tinawagan niya tayo. Sabi niya sa akin kung bumalik daw. So, tinignan ko. Nandito nga. So, ring number five nine five six Jeds. five nine five six Jeds. Yan, ito yung kulay niya. Kung, kung ito naman ay nawala ng ano, ng, kasi two weeks na eh. two weeks na nakalipas. Nung nagkaroon tayo ng something na hindi magandang resulta na pag-uwi. So, two weeks. So, napakatibay na ibon to. Pagka gano'n kasi tignan nyo. Onti lang nilabas niya, pero yung katawan niya bombo pa. Yan. So, possible na kung di man to naglaboy, pero mukhang di siya naglaboy kasi malinis yung paa niya. So, baka mayroon nakahuli. So, di natin masabi kung may nakahuli sa somewhere dito sa amin. Tapos, napakawalan niya kanina. Yan, kanina lang niya to nakita nag-clock. Alright. So, shoutout sa utol natin. Yan. So, uh, ano pa ba? Ito. Ito, last, last, last. Ito, blue bar, oh. Oh, red. Ito, pogi. Ah, teka lang, teka lang. Ah, uh, gusto ko hindi ko pa napapakita. Ito, ito. Oh. <laughs> Okay. <laughs> Alright. Grabe yung habulan kanina. Kung napanood niyo yung last, last, ang baba ko pala. <laughs> Kailangan ko magmanto. Grabe yung ano. Tagpasa pala tayo ten minutes. Ah, grabe yung low fly kanina. Ang tibay ng mga ibon. Nabot sila mga two, two hours something. Tapos, yun yung mga ano, uh, di makababa dahil sa kalaban. But, all goods naman para sa akin dahil maganda yung pinakita ng mga ibon. So, bukas is deserve na nilang matos ulit. So, kailangan ano, tag dito, uh, dire-diretso na ngayon. Yan. Ito naman ay blue check. Hen. Ganda. Alright. Teka lang. Ring number, Jeds two four nine zero nine. two four nine zero nine. Alright. So, yun na nga mga kaburo ko to. Bali, maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Good luck sa mga ibon nyo. Tomorrow, <laughs> so tingnan natin kung ano yung magiging resulta talaga ulit. Uh, Sa totoo lang, uh, yun nga, uh, medyo tinamaan din talaga tayo doon. Una sa lahat kasi uh, Pinoy pride. Kumbaga, syempre, marami tumawag sa atin mga nangyari na yun. Siguro palagay ko, nabigla yung mga ibon, basta no reason na. Eto na, matira matibay. Mga nandito is, uh, tingnan natin kung ano yung ano kakahantungan natin itong final race natin. Sana mapaabot natin marami. So gagawin ko yung one of the best ko, yung kaalaman ko. And then magdadagdag pa tayo ng mga kaalaman. Syempre, hindi pa tayo ganun ka veterano. Araw-araw tayong newbie, araw-araw tayo naghahanap ng ano, bagong kaalaman. So, yeah, good luck sa mga ibon nyo. And then ibabasketing ko na to kasi dumidilim na. So ako nga po pala ulit si Brown G. Syempre, shout out ulit kay kay ano, kay tawag dito, kay Kuya Villarama, tapos kay Castle Lop. Alright, let's go. Peace out. Okay, so ito na nga. Bali, nailagay na natin sila. Yan, napakaluwag ng mga ibon. Biglang luwag sila. Puti, oh, kalmado lang. Ayun, mga magagandang ano, tag dito, ah, ready ano talaga, kumbaga, relax na relax yung ibon. Tingnan nga natin, baka, ito nga, kusog natin. Kusog, kusog. <laughs> Pinausog yun. Alright, so ito yung mga ibon. Yan, maluwag pa sila rito sa taas. Tapos dito sa ilalim, ganun din. Malaki pa rin yung espasyo nila dyan. Ayun, no? Makikita nyo naman ang kanilang kaluwagan. Yan, hindi katulad nung una. Siyempre, nasa ano sila eh, two hundred plus sila nun eh. Ngayon, nasa one eighty-three. So, good luck sa mga nandito pa. Grabe. Alright, so yan. Tapos, maglalagay tayo dito ng tubig dito, tubigan nila. Yan, para nakakainom sila. Kailangan, kailangan natin sila masanay na tubig. Tapos dito, diskartehan natin ang plano ko dito sa gilid. Magbubutas tayo dyan sa gilid. Yan o. Para nakakainom yung mga ibon. Alright, so yeah, good luck sa mga warriors ng mga tol. Capistrano Classic. Yeah. So wala na tayong ibon na nandun. Bukas, uh, ano tayo, magbablog tayo bukas. Then ito naman ang kukunin ko ngayon, yung mga nandito. Doon ko sila ilalagay sa training box natin. Yan. Hindi ko na sila ilalagay rito. Yan, kasi gusto ko maluwag yung ibon para di sila masyado nagkakapalit ng muka. Mahirap na, baka magkapalit-palit sila ng muka, di ba? Yung red check, maging blue bar. <laughs> Ayan, blue check, di ba? So, yan na nga mga, ano, tag dito, mga utol. Uh, good luck sa inyo bukas. And then, vlog tayo bukas. Noong nakaraan, ano, tag dito yung one point five miles natin. Uh, nangyari, ano, akala ko naka-on yung camera natin kasi ang ginawa ko, ano, imbes na nakaharap yung cellphone, kasi pag nakaharap yung cellphone, nakikita ko may pulang umaandar. So, binaligtad ko siya. Nung pagka-click ko, akala ko na-click ko talaga. So, yun. Sasalita pa ako ng parang ano lang. <laughs> Basta yun na yun. So, yun na nga mga kaburo ko to. Bali, good luck at maraming maraming salamat. Ako nga po pala ulit si Brown G. At ito ang Capistrano Classic. Peace out.